Sa video na to mga sir, pag-uusapan natin kung bakit ang burping or ang brake lever bleed ay hindi palaging solusyon sa mga spongy or malalambot na mga brake levers. Kaya umpisa na natin. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Ang burping mga sir ay yung maintenance routine na ginagawa natin para ma-eliminate natin yung mga air pockets na nabubuo sa loob ng mga brake lines natin. Nagkakaroon tayo ng air pockets sa loob ng mga brake lines natin dahil habang napupudpod yung mga brake pads natin, unti-unti ding bumababa yung level ng brake fluid sa loob ng brake line natin. Tandaan natin mga sir na ang mga hydraulic disc brakes ay nag-auto-adjust. Meaning na habang napupudpod yung mga brake pads natin, tinutulak ng brake liquid natin yung mga pistons natin papalabas sa caliper para ma-maintain yung distance between brake pad at brake rotor. And yun yung nagiging reason kung bakit nagkakaroon tayo ng empty space o air pocket sa loob ng mga brake lines natin. Lumalambot or nagiging spongy yung mga brake levers natin dahil technically mga sir, instead na liquid yung itinutulak natin every time na pinipiga natin yung mga brake levers natin, hangin or empty space yung tinutulak natin. Technically mga sir, sa burping o sa brake lever bleed, nagdadagdag lang tayo ng mineral oil or ng D O T fluid sa loob ng brake line natin para ma-eliminate yung air pockets na nabubuo sa loob ng brake line. In most cases mga sir, ang burping o yung brake lever bleed ay ang fix para sa mga spongy or malalambot na brake levers. Pero syempre mga sir, merong tayong mga instances na hindi burping o yung brake lever bleed ang solusyon sa mga spongy or malalambot natin na brake levers. Kaya sa video na to, titignan natin yung dalawang instances na yon. Tandaan natin mga sir na once na yung mga brake pads natin is pudpud na or worn out na, kahit na anong gawin nating burping or brake lever bleed sa mga brake levers natin, lalambot at lalambot to. Ugaliin natin mga sir na i-check up yung mga brake pads natin o yung conditions ng mga brake pads natin bago tayo mag-burping or mag-brake lever bleed. Tandaan natin mga sir na ang sobra-sobrang brake fluid sa loob ng brake line ay pwedeng makasira ng mga pistons sa loob ng mga calipers natin. Tandaan natin mga sir na yung liquid is tinutulak yung pistons palabas. So pwede nating ma-dislodge yung mga pistons natin o pwede nating maitulak palabas dahil sa sobrang daming brake fluid na nasa loob ng brake line natin.
Tandaan natin mga sir na once na yung mga brake fluid natin o yung mga mineral oil natin is contaminated na, hindi na to kayang solusyonan ng burping or ng brake lever bleed. But instead mga sir, ang kailangan na natin gawin dito is yung tinatawag natin na full bleed. Tandaan natin mga sir na ang full bleed ay ginagawa once every two years. So ginagawa yun mga sir para mapalitan yung maduming liquid sa loob. Ang full bleed ay ginagawa din natin every time na nagpapalit tayo ng bagong brake pads or bagong brake rotors. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!